Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon po eh, eh may papakita naman po akong ano. Papakita ko po kung paano ako naglalagay nung uh, yung daluyan po ng langis na hindi po umuusok kahit nakabulusok mga boss. At pati po ay yung mga butas niyan, eh iba pong style ng butas niyan, sasabihin ko na rin po. Ipapakita ko na rin po dyan mga boss. Aalisin ko po ito mga boss. Pinarepair po ito nung bumili ng isang kalan si Sir Ray. Ay uh, ipaparepair po ito. Binili na po yung isa, binayaran na. Ito naman ay re-repairin ko po. Ito po ang ilalagay natin dyan. Ang problema ko lang po dito ay sobrang nipis po ng chamber. Pero kaya pa rin po natin itong pabluhin mga boss. Sa tingin ko malakas to mga boss. sixteen yata to. O, sixteen mga boss. Yan po. Kung mapapansin nyo mga boss, itong daluyan niya ng langis ay paano po yan? Pababa. Yan po. Yan po, pag hindi natin ginawa ng paraan, ay uusok po yan dyan mga boss. Pero ang gagawin natin dyan, hindi na natin babaguhin yan. Hindi na natin babaguhin na medyo pabulusok siya. Dito po natin gagawa. Hindi na rin po natin lalagyan ng trap yan. Ginagawa ko po dyan, ito, kailangan yung patakan ng langis niya ay maliit lang ang butas mga boss. Ah, three millimeters mga boss. three millimeters. Oh, one eight yung butas po dapat dito para hindi po umusok. Kasi kung ganyan po, uusok po yan dyan pag hindi natin ginanoon. Hindi na po tayo maglalagay ng U-trap. Ayan po. Pababa yan, nakita nyo.
Lalagyan po natin ng curve mga boss. Ayan mga boss, oh. three millimeters po yan. Ayan, three millimeters. Punta po yan dito. Nakita nyo, ang laki ng butas na yan, oh. Yan, pasok na pasok po ang usok sana dyan. Ngayon, ang mangyayari po dyan, uusok pa rin po yan pag hindi pa tayo nagpapatak-patak. Tapos, ito po eh, ano, dun po yan ha, sa loob na yun, eh, naiikot naman yan kasi ano yan, yung elbow. Ang gagamitin po ditong blower ay two point eight five amperes. Ngayon, susubukan ko lang po na paganahin dito sa maliit natin. At ay, pagkukunin na, puputulin ko po yan dyan. Siyempre sa akin to eh. Yan po, napakanipis. two millimeters lang. Mga boss. Titingnan ko po kung ka, ba, malamang bagang-baga po talaga to. Stainless po yan. Stainless sana eh, kaso nga lang. Ah, sobra nipis. Parang yero lang. Ito po sana ang design ko, makapal. Ito po ang burner natin. May nakalak din po yan sa loob. Yan, nakalak din po yan. Hindi ko na po nabuffing at gabi na. Ah, mga boss, yung mga rivet na yun sa loob, oh. Yan, nakalak po yan dyan. Hanggang dito. Hindi ko po il-, kayang ilagay dito yung pattern ko na walo-walo dahil ang kapal po nito, oh. Ang ginawa ko po ay apat oil destructor, limang two millimeters dito mga boss. Limang two millimeters dyan, mahigit one centimeter. Pa-slant, konti. Tapos one point five millimeters, apat.
Pa-slant konti rin po yan. At doon ay apat din, one point five. Pabanda lang. Ngayon po ito. Ito po dapat kasi pag de sais ang chamber po mga boss, eh dapat ang gagamitin natin dyan na oil destructor ay, uh, three millimeters. Yan, three millimeters. Ay sinubukan ko po muna sa two point five millimeters mga bossing. Yan, two point five millimeters oil destructor, apat. Angat ng mahigit one centimeter, lima. two millimeters, pataas, medyo pataas. Tapos apat, one point five, medyo pataas. Galing dito sa one point five na apat, eh apat din yon. one inches mga boss. At galing dun sa apat na yun hanggang dito sa ibabaw na trese, eh one inches din mga bossing. Ilalagay po natin, subukan po natin itong testing lang kung anong ano nito. Malakas po ang kutob ko na magbabaga to eh. Yan mga boss. Pagka mahina ang apoy, lalakihan lang po ang oil destructor.
Mahina mga boss. Uh, palit, palakihan po natin ang oil destructor mga boss. Gawin na po natin three millimeter mga bossing, o dun sa uh, drill bit na one eight mga bossing. Uh, ano na po yan, one eight o kaya three millimeter mga bossing. Mahina siya. Wala siyang ibubuga. Yan po, kahit gamitan po yan ng malakas na blower, ganun pa rin po yan, mahina pa rin yan. Yan po, napalitan na po natin ng three millimeter mga boss ang oil destructor. Papaubos na po yung langis sa loob. Yan po, uh, bagong karga ng langis mga boss. Sariwa pa po mga boss ang langis, kaya malakas po ang buga. Mamaya po pagka mainit na po ang langis natin sa loob, uh, hindi man po mawala yung buga na yan, eh, mababawasan po yan. Hindi na ganyan po kalakas na um, napakalakas.
Antayin lang po natin ano, titino rin po yan. Na kahit papano na titino ng kahit papano. Meron pa rin siya, mahina lang. Mahina lang ang buga-buga niya. Napansin nyo na yung ano natin, yung patakan mga boss. Nakita nyo walang usok mga boss. Yan, ganyan lang po diskarte ko. Ay di pala, tinuro lang pala sa akin din yan ni Ka Inchong Liato. Shout out sa'yo, bro. Inchong Liato. Taga Quezon Province. Yan po, kahit pabulusok po ang tubo natin, eh, liitan lang natin ang butas. Yun sa patakan. Pasensya na po kayo kung mahaba to. Ayan po, simula po dyan, wala pong cut yan hanggang sa matapos. Kaya inano ko na lang po yan para makita natin yung ano, yung init ng chamber. Hindi naman pala nagbabaga mga boss, oh. Maraming salamat po sa pagsubaybay. Magandang araw po sa inyo lahat. Doon po sa kapupunta lang po sa channel, Dating Gawi po. Kung nagustuhan niyo po itong palabas, papindot naman po ng notification bell para po updated po kayo sa susunod ko pa pong i-upload na mga video mga boss. Ay mga boss, kahit papaano natin tino, pag mahina, ah, kalahati yata po yan ng speed controller. Ah, kalahati nga po pala. Medyo laksan ng konti sa kalahati. Napansin nyo mga boss, kayang i-drive ng maliit nating ano, kayang i-drive ng maliit nating blower. Yan po ay de sais mga boss. Pero malaking bagay pa rin kung malakas ang blower nyo, syempre. Ayan naman ay ano lang, para po dun sa mga ano, may blower na maliit ganyan, eh kahit de sais kaya po, ayan oh. Kung kontento na po kayo sa apoy niyan, eh okay lang, okay na yan. Pahinaan mga boss.
Ilagay sa kalahati po ng speed controller mga bossing. Ah, shoutout nga pala ulit kay Sir Ray. Ito na boss yung pina-repair mo. Palakasan po ulit. Ah, malapit po sa sagad ng speed controller.
Isda mayroon.
Mahina po ang liyab niyan, pero malakas po sirit niyan, yung forma na yan. Ayan, bumabanda po sa ano eh. Bumabanda po sa kaserola natin. Hmm. Meron. Ibalik po sa kalahati ulit ng speed controller mga bossing.
Yan po ang sagad sa hina. Yun ang, yan po ang pinaka-on, mga bossing, pinaka-on. Bababa rin po yan. Antay-antay lang po tayo. Yan po ibang galing po sa lakas kasi. Yan po, bumababa na. Uh, yan po ang on mga bossing. Balik na po sa kalahati. Ilagay po ulit sa malapit sa sagad mga bossing. Malapit po sa todo ng speed controller. Maraming maraming salamat po sa pagsubaybay. Magandang araw po sa inyong lahat. Hanggang sa muli.